Station five. Hi guys, good morning everyone. Welcome to welcome to my vlog. Tayo ay uh, nandito ngayon sa uh, highway na to guys, no? Uh, highway Friendship. Alright. Ayan, uh, pagdating din eh, oh. Hindi man pumapasok tong ano na to. Ay. Ay, uy, uy. Ayun. Ngayon guys ay araw ng Sabado, no? June one. Tapos na naman yung May. At tayo ay papasok naman sa June one guys. First week ng June. Kalahating taon na. Ang bilis ng panahon guys, ng mga buwan. Sarap dito dumaan guys. So ang presko dahil yung mga puno hindi pa naputol. Malamang hindi na ito puputulin eh. Doon lang yun sa kabila. Pero may posibilidad pa na mapuputol tong mga ano, puno na to, sayang. Ayun oh. Palapit ng palapit ng matapos ang overpass ay ang alikabok. Ayun oh. Alright. Parang nasa EDSA lang tayo ah. <laughs> Oo. Yan guys, dito na tayo sa town proper ng Angeles City. Ha, uy. No choice talaga oh. Hindi sumingit siya. Uy, may mga grabo oh. Ay, nasira naman yung kalsada. Ay, yung espalto. Ay, na ano naman. Parang hinukay na naman eh. Hindi naman dito nakakadaan yung mga heavy equipment. Tulad ng mga truck ay bawal dito. Pero anong nangyari doon? Oh my gosh. <laughs> Yes, San Nicolas. Rotonda ng Angeles. Yan. Anong oras eh? Ay, aga pa pala. <laughs> Alright. Ganda doon guys oh. <laughs> Napag-vlog na ako dyan eh. Bagal mo. Alright. Alright guys, oy. Sa tresera pala ako ah. <laughs> Alright.
So yun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye, bye bye. <laughs>